Umalis nga pala kami ngayon guys. Ngayong hapon na ito guys, mga four P M na yata ito. Pero tirik pa rin yung araw guys, no? Umalis nga kami guys, may, may pupuntahan kami ng apo ko. At ito nga ang apo ko guys, sa jeep pa lang gisapot na. Ayaw niya magpa-video kasi nga mayroon siyang gusto. Dito lang naman kami pumunta guys, ito sa mall na ito. Ito ang gusto ng apo ko guys, na dito talaga pumunta. Ayan, tuwang-tuwa siya guys nang pumasok na nga kami. Dahil dito guys ay bibili lang kami ng gatas. one kilo ang binili ko ng gatas guys kasi nga para matagal maubos. At ito ang gusto niya, yung sasakay siya sa ganito. At sinamahan ko na nga siya dyan guys ng dalawang pansit canton at syempre tatlong noodles at saka isang biskwit. Ayan, oh. Yan ang gusto niya guys. Sasakay, sasakay siya dyan. Paulit-ulit. Oh, ayan. Tuwang-tuwa na siya sa ganyan. Eh, syempre, sinamahan ko na rin dyan guys ng importante lang yung shampoo at saka nakita ko itong halaman na ito guys. Itong halaman na ito guys ay marami ako dito sa bahay. Simple lang parang, para sa akin, simple lang ang halaman na ito guys. Pero sa iba, yung nakakilala talaga ay hindi pala maganda pala itong klaseng halaman na ito. Ito marami akong ganyan guys. So, tapos tag one eighty lang, na meron naman tag three hundred seventy kasama yung kaang, no? So ingatan pala natin yung mga halaman natin dito sa bahay. Dahil ang gaganda niya tingnan pag nakaayos na guys, oh. Mahal kasi nandito siya sa mall. Kalain mo ito guys, oh. Meron ako nito sa bahay. At ito rin, no? Ito three hundred seventy ito guys, nung nakita ko ito. Ito meron din ako nito. Oh, ayan. Meron din akong ganyan guys. Ito naman, kung titingnan mo is one thirty. Ano, three seventy yata ito. O, ito guys, walang presyo. Ito, marami ako sa bahay nito guys. Oh, ito naman three hundred twenty. Oh, oh, not bad. Okay lang. Okay lang kasi mamahalin talaga itong nahalaman na ito. Ang ganda niyang tingnan guys, no? Yung meron ka sa bahay mo, tapos dito sa mall, meron palang ganyang halaman. Oh, ito two hundred fifty ito. Meron ako nito guys, kaya lang pumayat. <laughs> Hindi na tumaas. Meron palang notice nakalagay dito guys na pag may kasama kang bata ay bawal pahawakan ito sa bata dahil itong mga halaman na ito ay sensitibo. Pag ito'y na ano mo, babayaran mo talaga. Pag ito'y nakabasag. Kasi nga meron ding cactus dito guys. Oh yan oh. Oh, mga rare yata. Ito guys, marami akong ganyan oh.
Diba ang gaganda ng halaman tingnan, lalo na yung punasan mo talaga yung mga dahon. Trapuhan guys ba? Pag trapuhan mo ang dahon tapos musinaw na siya. O diba maganda na tingnan yung naka-arrange na, lalo na yung uh, puti yung kaang nila. Ito naman black yung kaang niya, pero maganda yung kulay ng halaman. Binayaran ko na nga pala guys ang mga kinukuha namin. Itong kape, gatas, noodles, at saka pansit canton. Yan lang naman ang binili ko guys. Siyempre, sinamahan ko na rin ng isang pirasong mangga. Ayan, isang piraso lang dahil mahal yun guys. Char. At saka isang biskwit. O yan, paulit-ulit. Yan lang ang binayaran ko guys. Pagkatapos ay pumunta nga kami dito sa taas, sa second floor, dahil patingin-tingin lang. O, ayan guys. Nalaman na namin guys na tapos na pala. Nalaman. Tapos na nga pala kaming magbayad dyan guys at kami ay lalabas na at uuwi na. Tapos gabi na pala nang kami ay lumabas. Siyempre, anong oras kami pumunta dito? five P M na. Bye guys!